Magandang araw mga ka-followers, viewers at saka non-followers. Uh, meron sana akong pakiusap po sa inyo. Uh, sana i-share nyo po itong video na ito para para makalat at makita ni Tatay Digong. We, di ganito kasi mga followers, viewers saka non-followers. Mag-speech lang ako tungkol kay Tatay Digong. So, magsisimulan ko na, no. Uh, Tay, Tatay Digong. So, mara, unang-unang unang sabihin ko, uh, maraming maraming salamat sa paglingkod mo sa maayos sa bansang Pilipinas. So, mismo ako sa sarili ko, nung nakaupo ka bilang presidente, nakita ko yung kung gaano nagbago yung bansang Pilipinas. So, unang-una nakita ko yung war on drugs. Yung war on drugs talagang nakakatulong sa akin, sa aming pamilya. Kasi lalo't lalo na sa lugar namin, maraming addict. Tapos may drug lord pa. So nung nung nakaupo ka tay, uh, pum, naging payapa yung barangay namin o bayan dahil sa war on drugs. Uh, meron ka mang basher na gano'n, na may mga basher ka naman, so hindi natin maiwasan. Lalo't lalo na yung mga nabiktima ng drug lord. Uh, pagkakaalam nila, nakasalanan ng administrasyon mo, tulad ng mga inosenteng tao na tinaniman ng ebidensya. So, pagkakaalam nila, uh, administrasyon mo ang may kasalanan tay. Pero hindi nila alam tay, Tatay Digong, na ang gumagawa pala yon yung mga ninja cop or yung mga addict na pulis na kapag hindi nakahuli ng sa loob ng six months, gumagawa ng uh, magtatanim ng ebidensya yung mga inosenteng tao. Tapos pagka, yung iba nga pinapatay pa. So napakalaking tulong yung ano mong ginawa mo ng war on drugs tay. Tapos yung lugar din namin sa probinsya namin, uh, maraming kalsada naging na simentado na. So tapos yung ten years passport tsaka ten years driver's license, uh, alam ko uh, ikaw din ang nagpatupad dahil doon. Hindi, tapos Seaman's Book, ganun. Daming nagawa. Tapos uh, yung mga build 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 na trabaho. So isa na isa na rin din ako sa nakinabang dahil ako safety officer ako. So yun, lalo na sa airport, Clark Airport. So kasama ako sa project mara- at, at marami pa. So sana sa pagsubok mo ngayon, Tatay Digong, uh, malagpasan mo. Marami namang taong sumusuporta sa iyo, isa na ako doon, pamilya ko. So Uh, pinagdadasal namin, Tatay Digong, na maging okay ka at sana makabalik ka pa sa posisyon ng gobyerno. Gusto, gusto, pa, gusto ko sana maging vice president ka ng Pilipinas. Tapos si yung anak mo na si Sara magiging uh, presidente. Tapos senador naman yung si uh, Paolo Duterte tsaka si Sebastian. Tapos bahala na kung ano yung sinong mayor doon, basta Duterte pa rin. So susuporta suportado ako sa inyo, tay. Uh, alam ko nag-iisang tao lang ako. Nag-iisa lang ako sa video, so parang speech ko na lang to. Uh, lubos ako ng pasalamat uh, dahil nga sa laking tulong na ginawa mo. Biruin yung nagkaroon ng pandemic pero hindi pa rin napabayaan yung uh, Pilipinas. Kahit may COVID, kahit may ano, meron meron ka pa rin pra, maraming project. So yun, tapos uh, tuwing mag-speech ka sa mga O F W, yumuyuko ka at uh, mga O F W naman nagpapasalamat sa iyo, pero isang isa lang yung sagot mo, hindi dapat silang magpasalamat, dapat ikaw, kasi nga nang dahil sa kanila naging mayor ka. So parang humble ba, humble. Tapos uh, yung mga bibitayin sana ng mga O F W na niligtas mo dahil sa yung ibang presidente, dahil porket hindi nila kamag-anak, hindi nila, hindi nila tulungan. Eh ikaw, ikaw, ikaw tay, marami ka nang natulungan na O F W na niligtas yung buhay, kasi tulad ng sinabi mo, hindi pumupunta yung O F W sa ibang bansa na papatay lang tao. Kaya lang nakapatay kasi nga minumulustiya or pina ano ba, uh, binubugbog. So yun, uh, darating man ang araw na ano na tatakbo ka, tay, ako yung number one boboto sa iyo. So marami marami salamat, tay, sa mga pamilya Duterte at sa mga supporter sa supporter kay Tatay Digong. Sana huwag kayo magsawa. Yan lang yung presidente na uh, may paninindigan, di ba? So tay, uh, sana pagaling ka, malagpasan mo lahat yung mga pagsubok. So mahal ka namin, tay, Tatay Digong.